Good morning sa inyo mga kapitbahay. Today is March 11, 12? Ano, 12 pala. March 12, Tuesday. Bale, ngayong araw mga kapitbahay, pupunta tayo ngayon ng Cavite City kasi nga kukuha tayo ng stocks ng Magic Gatas natin kasi may order sa atin today. Taga rito din sa may Imus. 20 pieces yung orders natin. So, ayun. Babiyahe muna tayo ng Cavite City para kumuha ng orders. And then, tsaka tayo babalik dito. Matagal-tagal din tayong walang vlog ah. Kasi wala eh. Medyo nabibisi tayo tsaka wala rin naman tayong maiko-content. Kala ko nga di pa tayo makakapag-vlog ngayon kasi parang nagloloko yung memory card ng action cam ko. Bali ngayon mga kapitbahay, ang daan natin is dito kasi tayo manggagaling sa may Anabu eh. And then doon tayo dadaan sa may tulay, sa may district. Tapos sa may, nakalimutan ko nung anong daanan yun, parang Karsadang Bago ata tawag doon. Hindi kasi ako masyadong pamilyar sa mga lugar dito sa may Imus eh. Pero so yun mga kapitbahay, biyahe lang natin to. I think mga 30 minutes yata yung biyahe natin bago tayo makarating ng Cavite City. Tapos yun, mamaya i-deliver na natin yung order sa atin. Okay? Eh, napakaangas. <laughs> Ang ganda ng tunog. Ako wala akong idea sa mga big bike ha, pero ang astig tignan ng dalawang tambucho na yan, no? Pares bang gumagana yan? Oh. Astig. Lapad ng gulong niya, no? Eh, pag bang, ano talaga yan eh, pangbangkingan talaga yan eh. Yung mga ganyan lapat ng gulong. Ano kayang sukat niyan? Parang mga pangsasakyan na yung mga ano niya, no? Yung lapad niya, no? Alam ko yung mga presyo ng big bike parang ano eh, parang tama ba? Parang mga kapresyo na rin ng mga four wheels. Eh wala akong idea eh. Pero ano ah, sobrang naangasan talaga ako sa mga tunog ng big bike. Testingin nga natin dito. Oh yun no. Narinig nyo pa ba? Pakaangas talaga. Ay, grabe naman daanan dito.
Kapag ganito, binababa ko yung dalawang paa ko eh. Baka matumba tayo. Bale, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kapitbahay. Nakalimutan ko yung tawag sa kalsada dito. Yung ang labas nito is sa Lancaster. Tapos yung may daanan din papuntang SM Center Imus. Ewan ko lang, parang ang pagkakalala ko kasi Karsadang Bago ba tawag dito. Ayun, comment down below nyo na nga lang kung anong nalimutan ko talaga, di ko sigurado eh. Pero ayun, gustong gusto ko talaga binabaybay ito kasi ang luwag oh. Bale, dito na tayo kakaliwa mga kapitbahay. Kasi ang way natin is paano eh, dito. Pakawit tayo eh. So dadaanan natin yung Lancaster. Ito pag diniretso nyo to is SM Center Imus. Ata, oh, alam ko yun kapag diniretso nyo yan. So yun, dito tayo kumakaliwa. Oh, nagugutom na ako ah. Bale, nandito na tayo sa Lancaster mga kapitbahay. So dito madadaanan natin yung rotonda. Dami na pala ginagawang kalsada dito. Ayun, maayos na yung mga daan no. Eh, may mga bagong bukas na fast food dito. Burger King, Jollibee. Ayun yung madadaanan na natin yung ano, yung rotonda ng Lancaster. Since pa Cavite City tayo, ang daan natin Kawit. Balik kakanan tayo dyan. Grabe, napakainit. Nakadoble na ako nito ha, pero tumatagos pa rin sa ano ko, sa suot ko. Medyo bilisan natin ng onte kasi medyo nagugutom na ako. Bali sa dulo na ito mga kapitbahay, ang exit natin ito is yung sa may Puregold Kawit. Legit, napakainit nga. Uy, grabe si kuya oh. Ride safe kuya, sana ano, ma-deliver mo ng successful lahat yan. Tapos ingat lang din sa daan kasi halos sa harap na siya ng motor nakaupo eh, oh. Delikado rin kasi yung ganyan eh, yung mga ano, lagpas na sa ulo mo yung dala-dala ng motor mo. Kasi alam ko may ano lang eh, may tamang sukat lang kapag magbibitbit ka ng mga ganyan. Halos nandito na tayo sa may Kawit. Ito na yung Puregold Kawit. Tapos pagdating natin dyan sa crossing, highway naman tayo, tas kakanan tayo ng LTO. Tapos ayun, dire-diretso na, pa Cavite City na.
Let's go. Napakainit. Ah, ang init ng upuan ko, umatras ako konti eh. Grabe, bigla ko naisip yung mga delivery rider. Ito mga nagdaang araw din, nag-order din kami sa mga delivery app. Kapag alam naming malapit na yung rider, bumababa na ako, inaabangan ko na sila para hindi na sila hihinto ng matagal. Alam kasi namin na doon sa tapat namin, wala naman masisilungan. So kapag naghintay sila ng matagal, mainitan sila. Kaya yun yung mga parang hindi naman ganun kalaking ano sa kanila, pero at least nalilesen natin yung paghihintay nila, yung waiting time nila, kasi mahalaga rin sa kanila yung oras eh, para makatanggap pa sila ng ibang booking. Bali mga kapitbahay, nandito na tayo sa may LTO. And after na to, rekta Noveleta na, tapos ayun, Cavite City na. Yun, let's go. Yung kumulimlim. Woo, let's go Cavite City. Ayan, yun yung arko. Dito ako nauwi mga kapitbahay. Dito ako tumanda pero hindi ako dito lumaki. Kasi kahit ang edad kong 34 years old na, 5 flat lang ang height ko. <laughs> Biro lang, biro lang. Pero ayun, namiss ko dito mga kapitbahay. Diba? Dito natin kukunin yung order sa ating Magic Gatas. Op, dito na tayo. Sana may makakain dun sa ano, bahay ng kapatid ko. Uy, ang cute oh. <laughs> Ala, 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 ala. <laughs> Ayan, baby pa siya kaya magaslaw pa. Yan, bali nandito na tayo mga kapitbahay. Di ko lang alam kung nandito sila ha. Oh, kanino kaya motor to? O baka may gusto ko muna shoutout. Shoutout mo sa camera, dali.
Shoutout sa mga taga Cavite City.
<laughs> Pamangkin ko nga pala to. Pasasamahin ko lang sa akin para isoli tong susi.
Hawakan mo to. Ibigay mo kay Papang yan. Bali, bit-bit na natin mga kapitbahay yung order sa atin na 20 pieces, which is 21 pieces yung ibibigay natin sa reseller natin. So ito siya oh. Bali ano to, 21 pieces na magic gatas, 21 pieces na foam, 21 pieces na stickers, and 21 pieces na cloth. So yun yung package kasi every time na may bibili, ang SRP niya talaga is 160 pesos. So ang inclusion doon, syempre, yung magic gatas mismo na 300 ml, may kasamang sticker, may kasamang foam, and may kasamang cloth. So kompleto na siya, bali gagamitin na lang. Ang reseller natin ay taga Imus, so nakalabas na tayo ng Cavite City. Hindi ko lang sure kung what time niya to pipick upin eh. Pero check na lang natin pagdating natin doon, baka kukunin naman na. Pero sabi naman niya within today din naman daw. So tara, let's go! Bali nakabalik na tayo dito sa may Imus mga kapitbahay. Wala pang update yung reseller natin kung anong oras siya pipick upin tong orders niya. Bali ang gagawin na lang muna natin, uwi muna tayo. And magti-take muna tayo ng ating lunch. Time check, 1:28. Medyo nalipasan na rin <laughs> naman tayo. Wala. Kaya kakain muna tayo then. Actually dyan lang naman din niya pipick upin, malapit sa amin. And malapit lang naman din siya dito na uwi. So antayin na lang natin yung update niya, yung chat niya. Tapos yun, tsaka na lang natin i-deliver. Okay? So yun lang mga kapitbahay. Maraming salamat sa pagsama. Ingat kayo. Ride safe.